Aba, pwede pala mag-tent dito.
Pwede, kahit
Kaya lang, malayo-layo nga lang sa... May baso kayo ng ano, kapihan?
Kape?
Oo, may baso kayo?
Baso lang?
Oo, pwede makabili? Ay, hindi. Oh, Lord.
Konti lang kasi yung baso ko.
Oh, okay.
Ito si ate, tanong mo. Ate,
Te, pwede ba makabili sa'yo ng ano, yung baso ng kapihan?
dalawa lang kamo.
Dalawa?
Salamat, te.
Thank you. Magkano, be?
Ha?
Magkano?
Dos isa.
Akin na, dalawa.
Thank you, ate.
Thank you.
Kape, may kape kayo?
Meron na.
Tubig.
Meron din.
Magkano yung ganyan sa pen?
Ha?
Magkano yung ganyan sa pen?
45 po.
Ay. Thank you.
Kala ko 20 lang bibili namin.
Be. Mahal-mahal din yung mga niya.
Wala tayong upo. Ano lang.
Saan tayo maglalatag?
Diyan kahit saan. Gusto mo sa tunga.
<laughs>
Nakalimot kong daw. Ano eh, kapag ba.
Na ako'y gamay nga latag, ari.
Ay, hindi. Gamay raman
Kay nakita man gud nako sa ano.
Doon tayo sa tunga.
<laughs> Nakita na ko, sabi ko, hala, nakakapaglatag, nakakapag-tent sila.
Oo.
Walang naninita.
Ano, available to sa mga Pinoy, sa mga OFW.
Ay, shucks. Eh kung hindi lang pala, kung hindi lang ito malayo sa amin.
Ito yung binigay na place. Oo.
Dito na ako nag-aaraw-araw.
Correct, kasi ang layo lang.
Layo lang siya.
Doon tayo sa may mga ano,
Mm. Be, para tayong nasa ano.
province ba? Ito na.
Ang ganda ng kuha ng iPhone pag video, be. Pag mga gantong view.
Puhon-puhon ba?
Puhon-puhon ang kato pag mga gantong view.
Puhon-puhon ba?
Puhon-puhon ang kato tagsikanhan.
Oo. Second hand. Sus, 2 plus ang second hand kaya yata 3,000 ganun.
2 plus, yung maliit.
Bili ka na ng second hand, bumili ka na ng 5,000, ano yun, brand new pa. 4, 13. iPhone 13 or 12. Oo.
iPhone 12.
Oo, iPhone 13. iPhone 13. Nasa 5K.
Diyos ko, isang sahuran gyud.
Oo.
Di ko ba. <laughs>
Grabe, mahal dati na.
Hay! Mao di ay nga nindot diri magdata magbutang og tent.
Oo, kay daghan. Naguba naman ako tent. Uy. Dati ganyan din kami, mahilig din kami magpunta-punta diyan, mag-beach beach.
Nagtent-tent ka din.
Oo, nagdada kaming tent-tent. Kasi dati meron pa akong, yung boyfriend ko pa, yung ex ko dati. May boarding house kami, mahilig kami saan pumunta, kahit saan. May tent kami niyan, kumpleto kami niyan, may karaoke pa kami.
Yun, <laughs> nagka-karaoke nga din kami.
Wow, wow! Ito ewan ko, alam mo love ko yung part na may seaside, gano'n.
Mm.
Yung mga bundok-bundok.
Oo, dun kasi banda mahina ang signal na, eh.
<chuckles> Ay gano'n, kaya
Oo, minsan maano naaanuhan ng ano.
Ay kaya pareho dun sa ano.
Mm.
Ang lawak dito, oh.
Kasing lawak ng pagmamahal mo sa kanya.
Ah, ay putya, lintik na pagmamahal.
Ah, charot! Ano animal.
Wala na.
We Konti palang tao, mamaya alam mo punong-puno yan.
Ay gano'n?
Oo, hanggang hapon. Sayang kung wala lang sila diyan tayo pwesto.
Kahit saan mo eh, gusto ikaw naman nakakaalam dito.
Oo, lugar natin yan ano.
<laughs>
Mga iba pa dito mga Pinoy na mga datihan hambog. Sabihin nila, "Oy, diyan kami nakapwesto." Bakit may nakasulat ba?
Ay.
Mga hambog dito yung mga ano, uy.
Hala, uy, grabe.
Oo, kaya hmm?
Na-try mo din 'yan? Na-try mo din na makahalubi?
Oo, na-try ko na 'yan. Siguro mga 4 years na ako dito no'n na-try ko 'yan.
Anong sabi?
Sabi ko, "Ate, may nakasulat ba?" Ay yung isa kong kaibigan gusto patulan talaga niya.
<chuckles> <chuckles>
Kasi sabi niya, "Pati ba yung asal yung aso dinala niyo pa ba dito sa Hong Kong?"
Ay, na-experience ko nga pala 'yan one time.
Oo.
Pero hindi ko kasi masyado siyang dinamdam dahil parang siguro dahil nga baguhan ako parang iniisip ko
Dinamdam. Hindi, hindi dapat gano'n. Hindi porket na ano, gano'n na lang sila umasta.
ano lang 3 months lang ako nun. Tapos hindi ko siya masyadong parang binalewala ko lang ba kasi umuulan nun be, sumilong lang ako.
Mm. Oo. Mm.
Wala akong latag, as in nakaupo lang ako.
Oo. Mm, nakisuyo ka lang. Ay, OA na yun.
Umupo lang ako sa tabi. Tapos sinabi nila sa'kin, "Sino nag-ano nito, sino naghawi?"
Over na yun.
Kasi yung nasa gitna na parang latag, hinawi ng hangin kasi bagyo yung time na yun.
Mm. Mm. Pwede tayo diyan sa baba, oh.
Wow, ka-nice.
'Di ba? Pwede na tayo diyan umupo.
Hmm, sige.
Eh, kasi may upuan siya, eh. Oh, 'di ba dito ako nagpicture nun kami ni Lelaine.
Ala ka-nice.
Mamaya magsuroy-suroy ta unya pagtapos natin mag-live.
Oo, sure. Sige.
Magkaunsa ta kay mag-picture-picture ta unya oy, sus lubusin na oy.
Sabi ba naman sa akin "Ano, alisin mo nga yan diyan be."
Unsa man?
Sabi ko, "Hala te, nakaupo lang ako dito, wala naman akong hindi nga ako naglatag."
Oo.
Ayokong sumagot, mga Pinay din kasi tapos iniisip ko, "Bakit gan'to sila?"
Mga OA. Diri ta, ano video.
Ayan, dito tayo. Sabi ko, "Bakit kaya gan'to sila?"
Mga OA, mga OA man na sila oy, sus Ginoo.
Uy, tapos parang iniisip nila na ako ang naghawi nung ano, eh, wala nga akong latag, kung may latag ako 'di hahawiin ko kahit kahit siguro may latag ako hindi ako manghahawi.
Mm. Sabi lang yun na ay na ano, na sabi lang yun na oo, mahilig ako sa kalakal. Ganun ang boyfriend ko, you like too much stuff.
Ito na lang kainin ng ano, pang-almusal.
Mm. Over pa.
Mag-isa sana ako ngayon na ano, doon sa park.
Tumutuloy.
Eh, ako mga kaibigan, wala man.
Nag-off.
Daghan kay mag-aya ba sa ako aday nga libre pag gani ko dili jud ko basta dili bitaw nako feeling nako nga dili ko komportable diri.
Mm.
Mahadlok ko ba kay bisag asa sila padulong nga kanang magsabot bitaw sila.
Mm.
Mahadlok man ko oy kay bisag asa man sila moadto ng mga bar-bar bitaw.
Ah, sa bar.
Nya na okay lang og kuan walay laki nya naa man koy mga laki kuyugon.
Okey lang kung matagal mo na. Hmm.
Mahadlok man ko oy.
Uso pa lang
Mahadlok di ta kay feeling virgin pud ta ba.
Okey lang yan kung yung kaibigan mo hindi ano sa mga lalaki. Okey lang yung may kasamang lalaki kasi inuman yan, eh, librehan yan, lalaki ang manglilibre, yan kaya ganyan technique.
Oo.
Mm.
Kay
Nag-usap kayo? Hmm.
O kaya dito na lang ko sa tikitan jud sa Liksang kay mas murag mura naman ginang 2870 no. Tudan, tudan, tudan.
Buang-buang na lang. Yan na lang kaya.
Natin dyan. Ay! Ang aming Lodi Yamar. Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Vlog ka?
<laughs> Oo. Sa YouTube ako medyo kumikita eh. Dito sa FB wala akong nga ako hindi ko alam.
Wala pa?
First time ko nakilala ko lang siya na pwede pala sa ano.
Legit?
Hello!
Solid.
Hello!
Hello! Ate.
Welcome to HK!
Yeah!
Kaya pala, babalik talaga sa zero yan.
Ah, patsa, patsa. Oh, nagapatsa-patsa na sila ah.
Ito.
Sir, ba't ito?
Apat sa pa, sa pa. Ay, nako, apat sa pa. Nagwala na apat sa.
Yan ang problema nga sa mga ano.
Ano? Bakit?
Binalibag niya na yung alak. Oh.
Saan?
Hoy, ba't na?
Ay, dito tayo.
Dito tayo.
Bakit kasi kung saan saan tayo dumaan?
Ah,
Out. <laughs> Wash out, my dear Ladies. Kabuhi ang person. <laughs> Kabuhi human og TikTok. <laughs> Hoy, shout out kay Yamar at saka kay Chelsea. <laughs> Ikabuhi ko, oy. <laughs>